Hello guys! What's up? So good evening sa inyo. So ito ang inyong Kuya Ace ng Lakbay ni Alas or ang ating Quail Farming TV. So ang totoo ngayon ay 7:30, 7:30 na ng gabi. So reason why is wala lang. <laughs> Gusto ko lang mag-vlog. So ito yung mga itlog natin, ito yung produce natin for today. So bukas pa yung harvest nito. And kaya rin naisipan kong mag-vlog is magkakahon ulit tayo. I mean, magtatali ulit tayo ng boxes. Kasi tomorrow, ang schedule talaga ng delivery ko sana ay mga around 10 a.m. or onwards pa. Eh, ang nangyari, meron tayong biglang arkila, no? So may susunduin tayo sa Tagaytay tomorrow. So after nating mag-deliver ng itlog, eh dediretso na tayo sa Tagaytay para man i-pick up natin yung client, which is ihahatid naman natin sa Batangas Pier. So actually, sinundo ko sila kahapon sa Batangas Pier, hinatid ko sila sa Tagaytay. So bukas naman susunduin ko sila sa Tagaytay and then hatid ko naman sila sa Batangas Pier. So wala lang guys, na-miss ko lang talaga kayo. And 2 weeks ago ata, or kung di ako nagkakamali, 2 weeks ago nung huli akong nag-upload ng ating huling video. And ngayon guys, magkukwentuhan ulit tayo. And ang kwento naman natin is tungkol sa pagbaba ng presyo ng itlog. So ito, nababasa ko lang din sa mga group chats kung saan ako kabilong kasama ng mga kasama natin sa pagpupugo. So sinasabi nila na bumababa daw yung presyo. Ito na yung sinasabi ko sa inyo guys, no? So nag-uumpisa na na bumaba yung presyo ng itlog. Bakit kaya? Ano? So pag-usapan natin 'yan. And hopefully, hindi kayo mainip sa video natin na to. Magkukwentuhan tayo ng very, very, very light lang. Konting-konting kwentuhan lang yung gagawin natin. And gusto ko lang din na makita nyo kung ano ba itsura ng farm natin paggabi. So ayan, tuloy-tuloy sila sa pagtuka, tuloy-tuloy sa pagkain. And syempre, umiitlog sila nung ngayong oras na to until siguro mga 12 midnight, iitlog pa yung mga pugo natin. So abala talaga tayo <laughs> ngayon. So inaabala natin sila. Pero tingin ko naman, since pinatay ko yung radyo, kasi talagang may radyo tayo dito every night. So 24/7 supposedly yung radyo natin, kaso yung stasyon natin na 104.7, eh, hindi naman sila nagto 24 hours. So automatic na mabubuhay na lang ulit yung radio station around 4 a.m. So hininaan ko lang, syempre para hindi tayo makopyright, baka may mga sounds kasi na biglang pumasok sa video. So makaka-copyright tayo, sayang naman yung i-upload natin na YouTube video. So ayun nga, abala tayo, sinasabi ko sa inyo, inaabala natin sila. Pero tingin ko hindi naman ganun kaabala kasi maingay din naman yung radyo na ginagamit natin dito sa gabi. So para lang akong radyo na nakikipagkwentuhan sa inyo. So guys, papakita ko sa inyo yung itatali natin na mga itlog.
Ito guys, oh, makikita nyo, <laughs> sobrang dami nila. So ilang araw din nating inipon to. So medyo bumababa yung ating production result. Syempre, alam ko naman sa sarili ko kasi yung isang batch ko is actually for culling na. This coming December 17 ay 1 year na. So hindi lang ako makapag-cull kasi nanghihinayang ako sa demand. Though medyo mababa na yung production, break even somehow. Kasi nga, 1 year na din. Eh, nanghihinayang ako na i-cull kasi biglang bubulusok pababa yung supply ko. Eh, mahirap na, madaming naghihintay ng mga clients natin from ito, supermarket, City Mart supermarket, at sa public market. Kaya, mas prefer ko na i-keep muna itong ating mga old batch. So, supposedly, inantay ko lang din ang update na Ate Mayet. So, hello Ate Mayet, good evening. So, inantay ko yung update niya. Sabi niya, meron daw siyang possible na mababakante na RTL kung may lalabis dun sa ilo-load niya. Sabi ko, okay, tatanggapin natin yan kasi may bakante pa naman tayong 900 to 1,000 heads capacity na quail cage. So, kailangan din natin since nga itong ating pinaka older or oldest batch natin ay for culling na. So yun guys, ang sabi ko sa inyo kanina, pag-uusapan natin yung pagbaba ng presyo ng itlog. So ayun nga, meron akong nababasa sa group chat ng mga quail raisers. So hindi na din tayo masyado nakikisawsaw, pero magbabasa tayo paminsan-minsan. So yun nga daw, medyo bumababa na naman daw yung presyo ng itlog ng pugo, especially daw sa north, sa northern part ng Luzon. So siguro central and northern part ng Luzon. Hindi ko lang alam specifically. Pero ang pinag-uusapan nila doon is possible na madami daw niload. So ngayon, yung supply is tumaas din. So hindi ko alam kung hindi na ba mag-match yung demand ng mga market sa taas ng supply ng mga quail raisers. Kasi pag ganyan guys, di ba sabi ko naman sa inyo before, once na tumaas ang supply, and then hindi naman ganun kataas yung demand, eh ang mangyayari dyan, pilit ibababa ng supplier yung presyo ng itlog para lang ma-out nila yung kanilang mga produce, itong mga itlog nila. 1, 2, 3, 4, 5. Bakit? Mas maigi na ibaba nila ng bahagya yung presyo para lang makasabay sila dun sa mga ibang nagsusupply ng itlog para lang mabenta nila din yung kanilang mga itlog. Though hindi ganun kalaki yung tutubuin nila, which is sana maganda kasi nga ngayon ay peak season, ber months, ang daming tao sa labas. So mangyayari, ibababa nila yung presyo ng kanilang itlog para lang may bumili. So ang ending yan guys, ang maapektuhan is yung mga stable na talaga yung market. Maghahanap kasi yung mga buyers, especially yung mga nasa public market, na, uy, mababa daw kay ano, mababa daw kay ganito, bumaba daw yung itlog doon. Bakit bumaba? Eh kung tutuusin, hindi naman nagbago yung presyo ng pagkain. Siyempre, ang number one reason na dyan is tumaas na naman yung supply. So, magkakaroon na naman ng imbalance yung market ng quail eggs. And then, syempre, magko-cause na yan ng pagbaba ng presyo ng itlog. So, nakakalungkot naman kasi ang totoo, this past few years, ever since na nag-start yung pandemic, ang dami pa kasi na mga tao ang hindi pa talaga nakakabawi dun sa kanilang pinuhunan, dun sa nalugi nilang quail farming business. And ngayon, eto na naman, nagbabadya na naman. Actually, hindi nagbabadya, eh, nangyayari na. So, nangyayari na naman ang pagbaba ng presyo ng itlog, which is supposedly hindi dapat mangyayari sa December. Kasi once kasi na pumasok na ang ber months, supposedly guys, hindi talaga dapat bababa ang presyo ng itlog. Sa halip, pagpasok pa lang ng December, pataas na yung ating... So ayun, medyo nalobat pala yung ating phone. So nawala yung ating flash ng camera. So meron na lang akong 15% sa phone ko. So konting share na lang. So ayun nga, ang sinasabi ko, going back, 'di ba? Supposedly hindi bababa ang presyo ng itlog kapag December kasi nga peak season 'yan. Eh ang nangyayari, bakit natitrigger yung pagbaba ng presyo during December? Eh yan nga yung inaantay ng mga raisers natin, tayong mga magpupugo, itong mga aspiring na magpupugo, itong inaantay natin, itong ber months. Kasi once na pumasok ang ber months, madaming taong nasa labas. At pagdami ng tao na nasa labas, madami ang nagugutom, madami ang gustong kumain ng street foods, at yung ating mga kwek-kwek. Yan naman talaga eh, kwek-kwek naman talaga ang bumubuhay sa mga magpupugo. Bibihira naman yung bibili ng panglagay sa chopsuey na 1,000 piraso. Diba? Hindi naman. Talagang ang bumubuhay, foundation na ng magpupugo ay ang mga magkukwek-kwek.
Eh, sa dami ng tao na nasa labas, diba? Sa dami ng kumakain, bakit kailangan bumaba ang presyo ng itlog ng pugo? So guys, isang malungkot na balita na mababalitaan mo is bumaba ang presyo ng itlog ng pugo during ber months. So, kasi nga, ito ulit, ulitin natin, madami ang nag-load ng kanilang mga pugo, madami ang nag-alaga ng mga pugo nang walang maayos na market. So, nag-aagawan sila sa market. Para makaagaw sila ng market, ibababa nila ang presyo. Hanggang kailan sila ganyan? So, hindi natin masasagot yan kung hanggang saan sila ganyan or hanggang kailan sila ganyan. Ang alam ko lang, ang sigurado ko, kapag patuloy silang ganyan, papunta sila sa pagkalugi. No? Kaya ako, hindi rin talaga ako nag-load ng sobrang dami. Alam ko na papasok ang ber months, medyo at ease na ang ating pandemic, pero hindi pa rin ako naakit na mag-load ng sobrang dami. So parang natuto ako sa pagkakamali ko before na, uy, ang ganda ng presyo. Maglo-load pa ako na maglo-load. So hindi ko na siya inulit. Kasi nga, hindi mo masasabi kung <clears throat> hanggang kailan maganda yung presyo. Kasi for sure, madaming kagaya ko na magpupugo, iisa kami ng isip na boss, once na madami ang alaga mo, mas mataas din yung kikitain mo. Pero ang hindi nila alam, lalo na yung mga nag-uumpisa pa lang, sa pagdami ng alaga mo, sa paglaki din ng pwedeng malugi sa'yo. Yun yung totoo. Sa pagdami ng alaga mo, sa pagdami din at sa paglaki rin ng pwedeng malugi na ipinuhunan mo. So, kung kaya mong mawala yung malaking puhunan mo, kung kaya mong isugal yun, sige, tuloy mo lang. Wala namang masama. Diba wala namang perpektong negosyo. Ang sinasabi ko lang, talagang number one na pala talaga para sa akin ngayon, ang market when it comes to quail farming business. Yun na lang guys. So, tibayan nyo yung market nyo. Balance nyo lang din yung dami ng mga pugo na aalagaan nyo. Kasi, sabi ko nga sa inyo, kung handa kayong malugi or handa nyong ipagpalugi yung pinuhunan nyo kasi nga wala namang kasiguraduhan. Walang kasiguraduhan yung quail farming business ngayon. Pero sabi ko sa'yo, December may trigger ng pagbaba ng presyo ng itlog. Paano nangyari yun? 'Di ba? Samantalang ang presyo ng itlog ng manok ay pataas. Meron pa nga akong nababalitaan na meron silang shortage ng itlog ng puti. 'Di ba? Itong mga table eggs, regular table eggs. 'Di ba? So, Bakit? So hopefully guys, mali lang yung balita. Hopefully ay meron lang nagkal na inilet go yung mga itlog ng pugo niya ng mababang presyo. No, kasi may mga ganong instances kasi guys. Kaya mababa niyang binigay yung kanyang mga itlog ng pugo is mag-stop na muna siya. So, para lang mabilis ma-out lahat ng itlog, bebenta niya ng mababa. Pero, kapalit nun is nag-stop muna siya ng pagko-quail farm. So, possible yon, which is, para sa akin, okay lang. Okay lang na ibaba mo yung presyo para lang matapos na rin yung mga isipin mo. Pero kung babago ka palang nag-aalaga ng pugo at ikaw na ang promotor, ikaw na ang pasimuno sa pagbababa ng presyo ng itlog, eh guys, mahiya naman kayo. Ano, mahiya naman kayo sa ibang mga gustong kumita sa larangan ng pagpupugo. Kasi hindi lang kayo yung nag-aalaga ng pugo. Ako guys, alam ko madami ring nagagalit sa akin ng mga kasamahan ko sa industriya ng pagpupugo kasi share ako ng share ng mga ganitong mga videos. Kung ano-ano daw sinasabi ko, kaya madami daw naiengganyo, naaakit na mag-alaga ng pugo is kung ano-ano daw kinukwento ko tungkol sa pagpupugo. So, ang sa akin lang guys, ito pa rin, ulit-ulitin ko, ang inyong Kuya Ace naman ay nandito lang para mag-share ng informations. Magpaalala na rin na ang pagpupugo, oo, maganda kung tama ang diskarte mo. Pero once na nalulung ka dun sa thinking na dami kong aalagaan, laki ng kikitain ko. So, ingatan nyo yun guys. Maniwala kayo sa akin kasi papunta kayo sa pagkalugi. Kasi nga, parang noon kasi talagang seasonal lang naman ang mga itlog ng pugo. Eh ngayon hindi na siya seasonal eh. Hindi ko na masasabing seasonal ang pagpupugo. Kasi kabi-kabila, may makikita ka talaga na kumakain ng kwek-kwek. Yun nga lang, iba pa rin yung dami ng tao na kumakain nun kapag holiday season, peak season, tsaka pag may pasok yung mga estudyante. Kasi ang ganda na nga kasi may pasok na ulit yung mga estudyante. Eh nung online class pa sila. 'Di ba? Nung online class pa sila, ang hirap. Ang hirap na makabenta ng itlog. Doon talaga nagbagsak yung farm ko na kailangan ko mag-abono sa feeds. To the point na ipamimigay mo na ulit yung iyong mga RTL kahit hindi pa sila ganun katatanda kasi nga naiipon lang yung itlog. No, naipon mo lang yung itlog pero wala ka namang nabebenta. Oo, masakit, masakit sa part ko na ganun yung nangyayari. Pero sabi ko nga sa inyo, 'di ba? Wala naman sigurong business noon na hindi naapektuhan ng pandemic na yan. So ngayon nga lang, yung iba kasi nandoon pa sila sa step ng babago pa ulit bumabangon. Tapos babalitaan nyo sila na bababa na naman yung presyo. Di ba parang ang unfair naman na ang unfair na Gusto mong bumawi pero hindi ka makabawi. So hopefully, kung isa ka sa may ganyang thinking, mag-alaga ng sobrang dami, alalahanin mo, okay lang bang malugi yung pinuhunan mo? Alalahanin mo, okay lang ba na mawala yung kinapital mo? Kaya mo ba? Kaya mo ba na ipot lang? Sabi nga nila, kaya mo ba na ipot lang yung kikitain mo? Yung mga ganyan talaga, to guys. Yung mga pagkakataon na ipot na lang yung nagaganansya mo sa pagpupugo. So yun yung mga dapat mong tandaan kasi pag nag-business ka, isipin mo din yung worst. Hindi lang yung kung ano lang yung magandang nangyayari kasi meron kasing downside lahat ng negosyo. So ito nga, sa part nating mga nag-aalaga ng pugo, eh yung pag-aagawan sa market. Wala kayong nakita guys na organization ng magpupugo na talagang tumibay. May mga nagbalak, may mga nag-umpisa, pero ang ending hindi rin. Kasi sino ba ang gusto na matambakan ng itlog? Eh yung itlog nga, guys, ang pinambibili mo ng feeds. Diba? Yung itlog na napuproduce mo, yung nabebenta mong itlog, yun yung ibabayad mo sa kinakain ulit ng mga pugo mo. Cycle lang yan. So mas marami kang mabentang itlog sa mas mataas na presyo, doon ka tutubo. Eh paano kung ang mahal na nga ng feeds mo, ang onti pa ng production mo? Diba? Huwag kayong mag-aalaga ng pugo guys, sana hindi kayo marunong. Huwag kayong mag-aalaga ng pugo na kukuha kayo ng tao, sasabihin ng tao, marunong po ako mag-alaga ng pugo. Nag-alaga na po ako ng pugo noon. Meron na po akong farm na pinanggalingan, nag-alaga po ako ng pugo doon. O, ano nangyari? Bakit umalis ka doon? Diba? Pinaalis ka ba? Nag-resign ka ba? Diba? Napagod ka ba? Ayaw mo na ba ng ipot? Maliit ba yung kita mo? Maliit ba yung pasahod? Ano yung reason bakit umalis ka doon? Diba? So, pag-aralan yung mabuti yung mga mag-aalaga ng pugo nyo. Masakit yan, guys. Masakit yan. Kasi sa 1,000 pugo ngayon, imagine mo, 32 pesos to 35 pesos. So, isang piraso. So, sabihin natin na 32,000. O sabihin natin 35,000 puhunan mo sa 1,000 pugo. Mamumuhunan ka pa sa cage. Mamumuhunan ka sa pakain. Sa 1,000, sabihin natin na 3 bags per week. Kung ako nagkakamali, 3 bags of 50 kilos per week yan. Ang mangyayari dyan, isang buong buwan, guys, kayong mag-aabono. Mag-aabono kayo ng isang buong buwan sa pakain. Kasi lahat ng tutukain yan sa loob ng isang buwan, hindi naman agad yan yung itlog. Magpipik yan Kapag nakalampas ng isang buwan, sabihin natin within 15 days mag-start yan mag-itlog. The next 15 days, tataas na yung production mo. Pero hindi, sa loob ng isang buwan na yun, eh, makakakuha ka ng 80%. So, di ba, mag-aabono ka sa pakain. Eh, magkano pakain? 1,500 to 1,600. Eh, pag nag-starter ka, kasi kailangan mo muna mag-starter mash, eh, nasa 1,800 to 1,900 per bag. So, imagine mo na lang yung iaabono mo na 3, 6, 9, 12 bags sa loob ng isang buwan. So, kung may umitlog man doon, maliliit pa. Hindi mo pa maipepresyo na kagaya ng normal na presyo ng itlog ng pugo. So, baka sa sunod na week, sa pa fifth or sixth week, nag-aabono ka pa rin sa pakain. So, diskarte talaga yan, guys. Kailangan marunong ka. And worse pa, may mga na-scam pa, may mga na-scam pa na mga magpupugo, na mga baguhan. Ang binibigay sa kanila, pag bata pa kasi yan, hindi naman yung titilaok kaagad. So ano, nadideliveran sila ng madaming lalaking pugo. Eh, tutuka lang din yan ng tutuka. Hindi naman iitlog yan. Eh kung hindi ka marunong, kung naakit ka lang at sinabing maganda ang kita sa pugo, hindi ka naman pala marunong kumilatis ng pugo, hindi mo naman alam palang lalaki at babae, eh, panigurado. Sayang ang pinatuka mo, sayang ang puhunan mo, iiyak ka na lang. Diba? Once kasi na na-deliver na yan sa'yo, kaya nga na-scam, eh hindi yan papalitan, hindi yan babayaran ng mga nag-scam sa'yo. Kaya doon tayo sa mga trusted natin na magpupugo. Kuya Mike, Kuya Emmanuel Fajardo. Yan, isa yan dito sa Batangas. Joey Pantaleon, Joey Pineda, bandang Central Luzon. Yan. Si Ma'am, sino pa ba? Hindi ko na rin masyado na hindi ako masyado nakakapag-FBA. Pero madami pa na mga sikat dyan. Hindi lang sila sikat, meron silang puso para sa mga gustong mag-umpisa ng pagpupugo. So merong iba dyan, gusto ka lang akitin kasi once na nakabenta sila sa'yo ng RTL, bahala ka na sa buhay mo. Ang goal ko lang, mabentahan kita ng RTL kasi kailangan may out ko yung mga day old ko na pinalaki kong RTL para kumita ako. May mga ganyan lang guys, maniwala kayo sa akin. Madami ng cases yan. Nung nag-umpisa pa lang ako mag-vlog, mayat maya yung nare-receive ko na message na nalugi daw sila, pinabayaan sila, hindi naman daw. Alam mo yun, parang ang nangyari lang is, binentahan kami ng RTL, bahala na kami, hindi namin alam kung anong gagawin namin. Eh, bakit ka nag-alaga kung hindi ka marunong? Bakit nag-start ka ng quail farming? Bakit nag-alaga ka ng pugo nang wala kang idea? Ano akala mo, pag pinatuka mo yan, yun na yun? Pag pinainom mo yan, yun na yun? Hindi. Madaming factors. Paano kung nagkasakit yung pugo mo? Alam mo ba pag may sakit na yung pugo mo? Nagmo-monitor ka ba ng egg production mo?
Mahirap. Challenging. Yan ang pala best, best word. Challenging ang pag-aalaga ng pugo. Kasi akala mo, alam mo na lahat tungkol sa kanila, pero ang totoo, hindi pa rin. So, nangyayari na bigla na lang babagsak yung production. Wala ka namang binago. Same lang naman yung ginagawa, bakit biglang bumaba yung production? So, mag-isip ka ngayon, tatry ka ng ibang method kung ano ba nangyayari, babantayan mo yung farm mo, baka kinakain lang pala yung itlog or whatsoever. So, ayan, meron tayong vitamins. So, ito ay multivitamins, amino acids, and electrolytes. So, di ba, sa mga videos natin before, electrolytes, pampatanggal ng stress, multivitamins and amino acids para makapag-produce ng maayos ng itlog, tumaba ang ating mga pugo. So, before, meron ako nitong egg booster, egg 1000, para to sa mga matatanda nating pugo. Pero ang downfall nito, ang downside nito is, pag lagi mong pinainom nito ang iyong mga pugo, hindi naman madami yung nadadagdag na itlog. Pero yung mga pugo, lumalaki naman yung itlog. And pag lumaki naman yung itlog, cause naman yan ng prolapse. Oh, alam niyo yung prolapse. Madami. Madaming possible na maging sakit ang mga pugo mo. And pag nagka-prolapse ang pugo mo, patayan. Kasi hindi niya mailalabas yung itlog sa puwet niya kasi sobrang laki nung itlog. So guys, ang <laughs> dami ko pang gustong i-share. Sabi ko, konting kwentuhan lang tayo. Pero nakatapos ako ng pagbabox ng, I mean, pagtatali ng itlog. So hindi ko alam kung kita nyo dito sa baba. So nakatali na yung 80 boxes ng itlog. So para bukas, ikakarga ko na lang. Or mamaya siguro, ikarga ko na para ready na ako bukas. Ayoko kasi na malate ako kasi 10:30 a.m. dapat nasa Tagaytay na ako. Eh, hindi ko alam kung anong oras ba nag-o-open ang City Mart Supermarket Warehouse dito sa Batangas. So siguro, 1.5 to 2 hours yung travel time, Batangas City to Tagaytay. So dapat at least 8 or 8:30, tapos na ako mag-deliver and on the way na ako ng Patagaytay nun. So guys, kung meron kayong question, violent <laughs> reaction sa mga videos natin, don't hesitate guys na mag-comment. And kung natutuwa ka sa mga videos na pinopost natin, kung meron kang natututunan, why not click share para naman dun sa iba, no? Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel natin, why not subscribe para laging una ka sa mga videos na pinopost ni Kuya Ace, no? So, guys, ito ang ating mini farm. Kahit pa paano, kumikita tayo dito, nakakatulong to sa everyday living natin. Certified quail farmer tayo, certified entrepreneur. Sabi nga nila dito, businessman daw ako. So, yung business, naging ano na lang, naging way of life kasi kailangan mo. So yun yun guys, kung kailangan mo talaga yan sa buhay mo, gagawin mo yung best mo para magstay yan sa'yo. Ano? So once again guys, wag na wag niyong pagdududahan yung mga sarili niyo sa mga kaya, sa mga pwede niyong gawin. Never stop dreaming, never stop believing kasi hindi mo alam kung saan ka dadalhin ng mga pagsisikap mo.